Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So Master Marcos ulit ito ng Team Logis. Andito tayo ngayon sa range area natin sa pusod ng kabundukan. Kung makikita nyo, sa paligid natin wild na wild, puro puno, punong nyog, punong saging, at ito ang brooder house natin. So nandun yung mga manok sa likod natin and mapapansin nyo talagang healthy healthy sila, kalat-kalat sila ano. So ang topic natin for today is a very important one sa management ng mga manok na malapit nang i-harvest. Kasi ito malapit na natin i-harvest. This time in 4 or 5 days time, harvest na natin to. So sila yung mga local banded. So running 4 months old. So itong running 4 months old na for harvest na to, napaka-importante ng management na kailangan natin gawin para ma-harvest natin sila ng maayos, ma-harvest natin ng tama ang katawan at hindi sila manibago, hindi gaanong ma-stress pag tinali na natin sila. So mapapansin nyo, yun ang patukaan, yun ang mga manok, hiwa-hiwalay ang mga manok natin. Ito, dito, hiwa-hiwalay. Kahit may mga patuka pa sa patukaan, ayaw nilang kumain. Now, there is a reason behind, ano? There is a reason behind. So mapapansin nyo, andun nasa likod ang karamihan. So dito sa ganitong stage, it's really important na hiwa-hiwalay ng medyo magkakalayo ang pakainan nila. Hiwa-hiwalay na medyo malayo ang pagkakainan nila dahil pag pinagdikit-dikit mo yan, marami ng manok ang takot kasi nagpapatayan na, nagpapaluan na ang mga yan, nag-e-establish na ng kanya-kanyang territory itong mga stags natin. So ayun, no, makikita nyo may harem na sila, na malalayo na sila, may mga kabilang side, may ibang lumilipat ng range kasi teritoryo nila yon. May iba naman na sa ibang lugar ng range area sa malayo, nakabukod din siya, may mga kasama siyang babae. Siya rin ang hari, siya rin ang leader doon. So ito yung stage kasi 4 months old na, mataas na ang testosterone level ng katawan ng mga lalaki at saka yung mga babae nagpapalabas na ng sign na dalaga na siya. So ang iba nagpapababa na, kaya talagang chaos or magulo na ang isang range area pag ganito. So again, ulitin ko kailangan medyo magkakalayo ng konti ang mga pakainan nila dahil sabi ko nga nag-e-establish sila ng territory para lahat makakain. Kasi pag iisa ang pakainan nila, pag hinarvest nyo yan, maraming payat kayo ma-harvest at matagal maglaban dahil mga nabugbog, mga takot nang lumapit doon sa pakainan na kasama ng mga hari dahil pinapalo sila, nasasaktan sila eh. So nagde-develop na sila ng ganong negative behavior, ano? So yung pagiging duwag, yung pagiging takbuhin, nai-stress sila. Kaya mapapansin nyo, namumutla ang iba, ayaw nang bumaba sa puno. Kaya it's really important na medyo Watak-watak ang pakainan at painuman natin sa mga to para makuha pa rin nila ang pangangailangan ng katawan nila. Kasi pag hindi natin ibigay yun, sabi ko nga, this is a very crucial stage. So pag hindi natin nabigay ang nutrisyon na kailangan ng katawan nila, mag-harvest tayo ng mga delay mag-mature. Since pasmado, matagal silang pabultuhin ang katawan, matagal lumaban, and ang return sa business natin, matagal din, ano? Kasi hindi naman kagad bibilihin ng mga buyer natin yan kung commercial tayo, pag mapuputla pa, pag late ang development ng katawan, pag late ang development ng demeanor nila as stag. Kaya napaka-importante, ano, napaka-importante ng feeding management natin, ano. So ito, tingnan nyo to, yung nasa likod ko yan. So matapang na ang isang manok na to, siga-siga, hari-hari na siya. Kaya, o yan, nagsisipagtilaukan na sa likod ko, ano. Kaya talagang kailangan masabayan natin, ano, masabayan natin ang rapid growth development nila, yung pagbibinata nila, ika nga, ano, no. Tingnan nyo, andun sila sa likod ng mga puno, ang iba nasa taas ng puno. Talagang may kanya-kanyang territory na silang mene-maintain. May kanya-kanyang territory nang mene-maintain. May mga sarili na silang dapuan na tanda nila. May mga mate or may mga babae na silang kasama. Dahil nga nag-e-establish na sila ng pack, nag-e-establish ng dominance, nag-e-establish ng territory bilang mga stags. So again, tandaan nyo, ano, tandaan nyo na kailangan pag nagpapakain tayo sa ganitong stage ng manok, hiwa-hiwalay na dapat. Hindi na yung halos magkakadikit ang pakainan. Dahil nga mabubugbog sila, kawawa lang, delay ang development. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.